Iniiwasan natin din na magasgas yung ating uh, P V C. Kasi pag nagasgas yung P V C mga kamasta, no, uh, makikita mo na yung mga scratches niyan. Kasi manipis na manipis lamang po yung P V C natin. Hindi siya yung buo na, kumbaga pag nagasgas mo, yun pa rin yung kulay niya. Kundi pag nagasgas mo yan, magiging puti yan mga kamasta, no? So sasampulan natin. Ito yung mga ayaw kong mangyari mga kamasta, lalo na pag sa P V C. So tingnan natin dito ha. So kunwari ito yung kulay niya. Ngayon pagka nagasgas yan, ayan o, magiging puti ka agad. So yan yung iniiwasan ko pagka sa mga P V C. So uh, para maiwasan yan mga kamasta, no, ginagawa namin, ina-assemble muna namin dito sa baba. Yan. Then nilalagay na namin yung mga sidings niya na hardiflex bago natin siya isalpak doon. So yan ang mga kamasta, no. Ayan, napakasimpleng uh, design lamang para sa ating uh, drop ceiling design mga kamasta sa ating uh, pinaka middle point ng ating kisame. Hey, what's up mga kamasta? Magandang magandang umaga sa inyo lahat. So narito tayo ngayon sa project natin dito sa Belance Project. So ngayon, uh, share ko lang sa inyo kung mga kamasta yung ating pagde-design uh, gamit ang ating mga pangunahing uh, materyales sa ating uh, pagkikisame mga kamasta, no. Magkakabit tayo ulit ng uh, drop ceiling, mga maliliit lang na design mga kamasta, no. So i-share natin kung paano natin to ginagawa at kung ano yung mga appropriate na mga design para sa mga uh, lugar na kung saan uh, may hirapan tayo o kaya yung mas madaling magkabit ng mga ilaw. So dito ipapakita natin at uh, ibabahagi ko sa inyo yung ating mga pagdi-D I Y mga kamasta. So let's go. So ayan na nga mga kamasta, no. Abangan natin yung uh, last part nitong uh, video na to o kaya yung second uh, part ng ating vlog dito. Kasi matatapos na tong project natin. So ipapakita na natin yung uh, natapos na na project natin, kung ano yung itsura niya dati tapos ngayon. Bali dito na lang, dinedesign na lang namin dito mga kamasta yung pina, pinaka-balcony dito sa taas. O kaya itong uh, pinaka-terrace niya sa taas mga kamasta, no. Ayan, so naglalagay na lang ng design si Ralph dito. The same time, dito may uh, ginagawa na rin kaming design dito sa may uh, hagdan mga kamasta, no. Ayan, no. So lalagyan na lang yan ng design. So uh, bali bago namin siya babaklasin, pero tatanungin ko muna kay boss kung uh, alisin muna, alisin na natin to, hindi pa. Kasi syempre pipinturahan pa yung hardiflex na yan. Uh, pagdating na ng araw mga kamusta, no, kung ano yung go signal ni sir. So pwedeng uh, pag-usapan namin yan. Ngayon, uh, ito na lang yung lalagyan namin ng design. Ayan yung ginagawa na ni Michael. So uh, bali dito na yan, natapos na rin ni, uh, ni Ralph dito. Halos parehas lang sila ng design sa baba mga kamasta, no. So uh, para mas maganda tingnan mga kamasta. So bagay na bagay, pare-pare, ay parehas lang siya. Ngayon yung uh, ginagamit namin dito, par puro paring lang mga kamasta, yung mga nakapanood na ng last vlog natin. So ito lang yung ginagamit talaga natin pang design. Ngayon hindi na tayo maglalagay ng cove dito sa may pinaka middle point niya kasi drop ceiling na to. Kung mapapansin ninyo, Uh, eto, yung hagdan na yan mga kamasta, no? Kung mapapansin nyo, kaya kami naglagay ng ganitong indamyo kasi hagdan na po yan. So yung cove natin sa gilid na yan, sa bagay hindi gaano mabigat yung maintenance niyan. So ano ibig ko sabihin? Yung hindi gaano mabigat yung maintenance niya, uh, hindi siya basta-basta masisira yung ilaw na ilalagay natin dyan, which is yung cove light natin na strip light na siya mga kamasta. So yung magiging adapter niyan, dito siya nakapwesto. Yung magiging uh, paglagyan ng remote natin, yung, yung uh, adapter niya para sa remote niya o kaya yung power supply, ilalagay natin dito. So yun yung uh, madali lang siya i-maintain mga kamasta, no? Kasi pagka nasira yung, uh, kalimitan kasi pag nasisira yung mga strip light natin dahil lamang sa adapter na ilalagay natin. So uh, ang gagamitin natin dito, uh, strip light mga kamasta, no? Para hindi gaano mabigat yung maintenance niya. Then yung ilalagay natin ng mga pin light sa gilid-gilid niya, eh yung mga L E D light na siya na talagang uh, yung kumbaga ganda yung quality para hindi basta-basta masira. Kasi ang, uh, ang pinoproblema kasi natin dito mga kamasta ay yung pagpalit natin ng ilaw, lalong-lalo na pagka ganito na stair. Nahihirapan ka kasi mag-maintain mga kamasta pag ganito yung stair niya. So ma mahirap. Ngayon, uh, maganda siguro kung may mga hagdan na matataas, so may naka-ready na siya. Pero dito mga kamasta, iniiwasan natin mangyari yon gawa nung uh, mahirap uh, umakyat baba, deli- delikado, lalong-lalo na nasa uh, third floor tayo mga kamasta, no? So iniwasan natin yung mga disgrasya na yan. Ngayon, dito sa may pinaka middle point niya, yung gagawin nating design, simple lamang siya. Wala na siyang ilalagay na cove, kumbaga drop ceiling lamang siya. So ganito yung uh, ginawa, binigay ko na sketch para sa kanila. So silipin natin. So ang gagawin lang natin dito mga kamasta, no? Ito, bali uh, fifty centimeters na to yung box na to. fifty centimeters, tapos ito naman, yung uh, parang pinaka drop ceiling niya si, sa gilid, ayan, twenty centimeters lamang yan, yung laki niya. So ganyan lang yung magiging design natin dyan mga kamasta, no? Then maglalagay tayo dito ng mga twenty centimeters din ulit na ganyan. Ayan. So ganyan lang siya. So hindi na tayo maglalagay ng cove kasi usually nilalagyan natin to ng cove dito. Tapos may cove ulit dito sa portion na to. Pero hindi na natin gagawin yan mga kamasta. Uh, bali saktong uh, drop ceiling na lang talaga siya kasi hindi siya advisable na maglalagay tayo ng cove sa middle point. Kasi kung sisilipin natin, mahirap maglagay ng tungtungan sa pinakagitna mga kamasta, no? So ang isasuggest natin na ilaw dyan, yung mga ilaw na kung saan yung drop ceiling na yan o drop light na ilalagay natin dyan, eh kahit na yung may mga beads mga kamasta, no? Kahit na may mga beads na siya, kahit yung mga drop light talaga siya na may mga beads na mahaba, ganyan, basta ang gagamitin natin doon ay yung bulb type, yung pwede nating i-replace, pwede natin siyang palitan ng bulb. So disposable. So pwede natin siya i-recycle. Yung recycle na tinatawag ko mga kamasta ay yung hindi na siya yung, na yung buo papalitan mo. Kumbaga yung bulb lang talaga yung papalitan natin. Para hindi mahirap, uh, mahirap i-maintain yung mga ilaw na yan, lalo-lalo na pag ganito, no, sa may hagdan.
So delikado yan mga kamasta, no? Kung titingnan natin, ayan, no? Napakataas ng uhulugan mga kamasta, no? So uh, ang uh, maganda dito, uh, makikita mo lang yung view papunta sa taas, no? So uh, kung makikita nyo nga yung ginawa nating indamyo, uh, talagang pinagdikit-dikit namin para iwas disgrasya. So yun na nga yung ginagawa ni Michael ngayon na design niya. Ayan, ito yun. Ito yung design natin. Bali, gumamit tayo ulit ng uh, paring mga kamasta, no? Ayan, no? Gagamitan ulit natin siya ng paring. Uh, bali, ganito lang. Puro paring lang yung gagamitin natin na pang-design natin. Hindi na natin siya gagamitan ng iba pa. Puro paring lang. Tapos, uh, hardiflex na yan mga kamasta. Kagaya ng mga pag-design natin dito. Pero ito mga kamasta, uh, wall angle yung ginamit natin dito. Gaya nung uh, ginagamit ni, uh, ni Ralph ngayon, ayan, wall angle lang siya. Tapos uh, paring na yan, then papalibutan niya ulit yan. So yun mga kamasta, no, ito lang yung ilalagay natin na design natin dito. Pag ganyan lang siya. Ayan. So iskwala na lang natin yan. Bali ganyan lang talaga yung design natin dyan para hindi, sabi ko nga, iwasan natin yung mabibigat na maintenance. Lalo-lalo na pag ganyan, mga hagdan, delikado yan. So yun yung iniwasan natin mga kamasta, no. Yan. So gaya nung pag-design uh, natin sa baba, kani, eh, baba nung uh, napanood nyo yung vlog natin. So gaya nung uh, procedure natin kung paano nag-design dun sa baba mga kamasta, yung napa-, kung napanood nyo yung vlog natin dati, bali ina-assemble ulit namin dito sa baba, no? Bago namin siya isalpak. So gaya nung uh, paggawa natin ng design sa baba mga kamasta, no? Bali uh, ina-assemble muna namin to dito sa baba bago namin siya isasalpak doon. Kasi sabi ko nga, iniiwasan natin din na magasgas yung ating uh, P V C. Kasi pag nagasgas yung P V C mga kamasta, no, uh, makikita mo na yung mga scratches niyan. Kasi manipis na manipis lamang po yung P V C natin. Hindi siya yung buo na, kumbaga pag nagasgas mo, yun pa rin yung kulay niya. Kundi pag nagasgas mo yan, magiging puti yan mga kamasta, no? So sasampulan natin. Ito yung mga ayaw kong mangyari mga kamasta, lalo na pag sa P V C. So tingnan natin dito ha. So kunwari ito yung kulay niya. Ngayon pagka nagasgas yan, ayan o, magiging puti ka agad. So yan yung iniiwasan ko pagka sa mga P V C. So uh, para maiwasan yan mga kamasta, no, ginagawa namin, ina-assemble muna namin dito sa baba. Yan. Then nilalagay na namin yung mga sidings niya na hardiflex bago natin siya isalpak doon. So yun po yung uh, isa sa mga precaution natin na dapat nating sundin mga kamasta, lalo-lalo na pagka nagkakabit tayo ng mga P V C ceiling natin at saka naglalagay tayo ng mga designs. So dito naman mga kamasta, no, yung uh, ginamit lang natin dito, puro wall angle lang. Pero yung palibot niyan mga kamasta, no, may design tayo dito. Ayan, ginawa na ni Ralph to. Bali, nagfabricate siya ulit dito sa baba. So ayan, oh. Ayan, meron siya dyan, tapos dito. So pakita na lang to natin yan mamaya kung paano nga ba na in-install yan mga kamasta.
So eto na nga mga kamasta yung uh, nagawang uh, design natin. Ayan, eto na siya. So bali, uh, ikakabit na natin to ngayon. Michael! So bago namin siya isasalpak mga kamasta, kagaya ng ating mga ginagawa, nilalagay muna natin yung mga sidings niya. Yun yung mga sidings yun, yung dito sa may gilid. Para bago natin siya isalpak, para iwas gasgas, sabi ko nga. So ang gagawin na lang natin mga kamasta, no, uh, susukatin na lang yung pinakagitna niya kung saan ginamitan natin siya ng laser. So tingnan nyo yung laser natin. So may guhit na siya. So naka-sentro na yan mga kamasta, no. So ikabit na lang, uh, sukatin na lang, tapos kakabit na natin yung uh, frames natin, yung design na natin.
Pwede naman, bagtik ka na.
So ayan mga kamasta, no, kung makikita ninyo, bali uh, ito yung may mga nakabuka na yan, yun po yung kinapitan natin ng screw. Ayan, so black screw yung ginamit natin na pang-lock natin dyan. So ayan, uh, kanina pinakyat ko si Michael para i-double check natin kung matatamaan natin yung mga paring sa taas. And then nagpadagdag tayo ng mismong tatamaan ng paring natin para mas maging matibay. Kaya matibay ko yan, nakakapit mismo sa may paring natin yan. Tapos ito. Lalo na to mga kamasta kasi ito yung kakapitan natin ng uh, ilaw sa drop light natin papunta dito. Ang gagawin na natin dito, lalagyan natin ng frames to. At ikakapit natin ulit sa taas para kapitan naman ng ating mga, uh, o kaya yun ang kakapitan ng ilaw na ilalagay dyan.
So yan ang mga kamasta, no? Ayan, napakasimpleng uh, design lamang para sa ating uh, drop ceiling design mga kamasta sa ating uh, pinaka middle point ng ating kisame. So mapapansin niyo, uh, may cove to para sa gilid niya. And then yung pinaka high ceiling natin ay uh, P V C panel mga kamasta. So kung mapapansin niyo, naka kanyan, napakakintab mga kamasta. So glossy yan. Ngayon, uh, ayan, yung design lang natin ay drop lang. So ganyan lang yung ginawa natin kasi sabi ko nga, Uh, hindi na tayo maglalagay ng cove dyan. Kasi kung lalagyan natin cove yan, uh, medyo mahirap yung pag-maintain, pag-maintain yan mga kamasta, no? Yung kanyang maintenance. Lalong-lalo na uh, ganito nga, open nga yung baba niya. So ilalagay dyan na drop light niya mga kamasta ay yung uh, napapalitan ng bulb. Hindi yung mga naka, naka-embed na siya kung saan yung mga disposable na tinatawag. So uh, dapat bulb type yung ilalagay dyan kahit na may mga beads na yan na mahaba para sa drop light niya o drop design niya, uh, okay pa rin, mas madali magpalit kung sakali. Then dito, walang problema yan kung may cove yan kasi strip light naman yung gagamitin natin. Kasi yung power supply niya o kaya yung kanyang adapter ay nandun sa gilid na yon. So pwede naman tumungtong dyan kung sakaling magpapalit lang kasi yun lang naman yung pinakamadaling masira sa mga strip light para sa cove light natin. So ayan mga kamasta, no? So ayan ang mga kamasta, no? Maraming maraming salamat sa inyong panonood. So ayan, napakasimple lang ng ating paggawa ng design mga kamasta. Sana po ay nakapagbahagi ako sa inyo para sa mga D I Yers at saka sa mga beginners mga kamasta, no? Maraming maraming salamat. God bless everyone. Bye!